Bago tayo magsimula, maraming salamat sa unang nagpa-member sa atin, na si Lodi Kasilip, 7TV, ang pogi-pogi mo, at salamat din sa iyong donor, sobrang poging-pogi mo talaga Lodi, at heto naman po ang limang unang nag-comment, na sina Lodi Jeric Ventura, Lodi Mark Ian Virtudazo Alicer, Lodi Romuel De Guia, Lodi Leonardo Dominguez, at Lodi Anissa Dico. Maraming salamat sa inyong lahat mga Lodi, at kung bago ka pa lang, baka naman.
Ika-212 kabanata sa pagpapatuloy. Habang tumatayo ang mga galit na miyembro ng Azure Eagle Gate, sinabi nito na kayong dalawang kalbo. Paano niyo nagawang insultuhin si Dakilang Mandirigmang Song at kaming lahat? Naglabas ng enerhiya ang isang kalbo at sinabi na kayong mga hamak na walang kwenta. Sa sandaling tinitigan ng kalbo ang mga disipulo ng Azure Eagle Gate, isang hindi nakikitang enerhiya ang namuo at binihag silang lahat. At napasabi ang disipulo ng Azure Eagle Gate na hindi daw sila makagalaw. At ito daw ay isang pagpapakita ng Absolute Ki. Kahit hindi ginagamit ng kalbo ang kanyang mga kamay, ang mga mukha ng mga disipulo ng Azure Eagle Gate ay namutla. At nagsimula silang mabulunan. At naglabas na ng enerhiya ang isa pang kalbo na may bigote na sinasabi na paano kayo nangahas. Alam niyo ba kung sino kami? Dagdag pa niya na mukhang matagal-tagal na rin mula nang pumunta kami sa Central Plains. Dagdag pa ng isang kalbo na sino ang mag-aakala na may mga taong aatake sa Five Poison Twin Kings nang hindi alam kung sino ang kanilang kinakaharap. Ang mga disipulo ng Azure Eagle Gate ay nagpupumiglas na parang mga paruparong nahuli sa isang web ng gagamba. Gayunpaman, wala ni isa sa kanila ang nakatakas. At napasabi na ang Five Poison Twin Kings. Dagdag pa nila na paano ito nangyari. Tumindi ang pinalabas na enerhiya ng Five Poison Twin Kings na sinasabi na tingnan natin kung sino ang uunahin kong patayin. At tingnan natin kung maliligtas kayo ng hambog na si Song Wumon. O kung ano paman. Habang isa sa Five Poison Twin Kings ay malapit nang itaas ang kanyang gigil sa pagpatay, humakbang si Wumon. At sa sandaling iyon, ang lahat ng Absolute Ki na ipinakakalat ng Five Poison Twin Kings ay nawala sa isang iglap. Na ikinagulat ng mga ito na napatingin sa ating bida. Habang dumadaan ang ating bida sa pagitan ng disipulo ng Azure Eagle Gate, napasabi ang mga ito na nakakagalaw na ako ulit. At nawawala ang Absolute True Ki ng mga bastardo na yon. Naglalabas ng enerhiya ang ating bida habang nakatingin sa dalawang kalbo ng kakaiba. At sinabi sa kanya nito na ano? Ano daw ang ginagawa ng bastardong ito? Ang pagkakaiba sa kultibasyon nina Wumuon at ng Five Poison Twin Kings ay napakalaki kaya hindi nila masusukat ng tama ang kapangyarihan ni Wumuon. Bahagya lang nilang nahulaan na nasa parehong antas siya nila. At itinaas ang kamay ni Blood Emperor at inilagay sa kanyang batok at sinabi sa kanila na mga hambog.
Ang sabi niyo di ba? Iniisip ko lang kung kaya niyong sabihin yan mismo sa harap ni Song Wumoon. At nagulat ang dalawang kalbo sa kanilang narinig at sinabi na ano? Si Song Wumoon mismo ito. Dagdag pa ng isa na talaga daw bang ang batang ito ang tinutukoy niya? Anong panlilinlang daw ba ang pinaplano niya? Habang naglalabas ng enerhiya ang ating bida, sinabi niya na mga kasapi ng Azure Eagle Sect. Naramdaman ko ang inyong sinseridad. Sana'y masuklian ko ito. Sa pamamagitan nito. At napasabi ang mga kalbo na ang kinya ay bumabalot sa katawan ko. At pagkatapos sinigaw nito habang gumamit ng Five Poison Heavenly Annihilating Palm at sinabi na walang paraan na ang batang ito ay si Song Wumoon. Gayunpaman, ang kanilang nakakatakot na mga pag-atake ng lason na kumitil sa buhay ng hindi mabilang na mga tao ay walang higit pa sa isang nakakakiliting simoy ng hangin kay Wumoon. Ang pinakamasama na magagawa nito ay ang pagkunot ng kanyang ilong dahil sa baho. Makikita ang muka ng dalawang magkapatid na kalbo at sinabi na imposible. Dagdag pa ng mga ito na ang kanyang Five Poison Heavenly Annihilating Palm. Huwag mong sabihin na siya ay talagang Supreme Master. At naramdaman nila ang pagtayo ng mga balahibo sa kanilang mga katawan. Iyon ang naging malinaw kung gaano katindi ang kanilang takot kay Wumoon. Hinawakan ng ating bida ang dalawa at sinabi na huwag daw silang matakot. At sinabi sa kwento na ang ki ni Song Wumoon ay kumalat at bumalot sa dalawang tao. At sinusuri ang kanilang buong katawan upang tiyakin ang kanilang kalagayan. Pagkatapos, matapos maparalisa ang napinsalang bahagi, ang nasirang mga ugat sa lalamunan ay ginamot sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagkapunit at muling pagkakakonekta. At pagkatapos ng ilang sandali, maliwanag na ngumiti si Wumoon. At sinabi sa kanila na sige. Makakapagsalita ka na ngayon. Dagdag pa niya na subukang magsabi ng kahit ano. Nag-aalangan ang dalawa, hindi makapaniwala sa mga sinabi ni Wumoon. Pagkatapos, sumulyap sila sa Five Poison Twin Kings sa gilid ng kanilang mga mata. Natatakot silang parusahan kung susundin nila ang mga sinabi ni Wumoon. Tumingin ang ating bida sa dalawang kalbo at mabilis na winasiwas ang kanyang kamay at sinabi na natatakot ba kayo sa kanila? At ngayon hindi niyo kailangang matakot sa kanila. Na hindi inaasahan ng dalawang kalbo, nagulat sila nang bigla na lang naputol ang kanilang mga braso. At nagulat ang mga ito sa kanilang nakita na hindi makapaniwala. At sinabi ng ating bida sa mga bata habang nakatingin sa kanyang gilid na tingnan mo. Hindi na kayo kayang saktan ng mga iyan ngayon, at ang mga sumira sa iyong mga ugat sa lalamunan ay sila, hindi ba? Umiiyak ang mga ito habang nakatungo at sinabi na oo. Ang dalawang taong iyon ang dahilan kung bakit kami naging ganito. Sila ay mga demonyo. Masayang nakatingin sa kanila ang ating bida at sinabi sa kanyang isip na buti na lang at hindi pa ganoon katagal mula nang mawala ang kanilang mga ugat sa lalamunan. Hindi pa nila nakakalimutan kung paano magsalita.
At sinabi pa sa kanila ng ating bida na subukan pa ninyong magsalita pa. At makikita ang loob ng inn habang nagsasalita ang mga ito na pinapalo nila ako tuwing masama ang kanilang pakiramdam at inabuso kami sa iba't ibang paraan. Maraming bata na ang namatay sa kanilang mga kamay. Naiinis ang ating bida sa kanyang narinig sa dalawa at sinabi na ganun daw ba? Maraming bata ang maaaring namatay. Nagulat ang dalawang magkapatid na kalbo. At natatakot na napasabi na teka. Pakinggan niyo kami? Nagsisinungaling lang ang mga walang hiya na yan. Tumingin sa kanila ng masama ang ating bida at sinabi na oy. Sa tingin niyo ba ay hindi ko malalaman ang inyong kasinungalingan? Dagdag pa ng mga kalbo sa kanya na may pawis sa pisngi na kami ang Five Poison Twin Kings. Tutulungan ka namin. Kaya pakinggan mo muna kami. Iwinasiwas na naman ng ating bida ang kanyang kamay mula sa malayo at sinabi na manahimik kayo. Sapat na ang aking narinig. Sa pagkakataong ito ang pagkumpas ng kamay ng ating bida ay naging sanhi ng paglipad ng ulo ng dalawa mula sa kanilang katawan. At bumagsak sa sahig ang mga ulo nito habang nakatingin ang ating bida sa kanila. At sinabi na bagamat gusto kong bigyan kayo ng mas masakit na kamatayan, wala akong oras para dyan. At hindi makapaniwala ang mga ito na miyembro ng Azure Eagle Sect at sinabi na pinatumba niya ang Five Poison Twin Kings sa isang iglap. Dagdag pa ng mga ito na siya talaga ang dakilang mandirigmang Song. Ang Undefeatable Sage. Na si Song Wumuon. At sinabi ng ating bida sa kanila na maaari ba akong humiling ng pabor sa Azure Eagle Sect. Tumugon ang mga ito na siyempre, dakilang mandirigmang Song. Sabihin mo lang. Sinabi ng ating bida sa kanila na maaari bang akuin ng Azure Eagle Sect ang responsibilidad para sa mga batang nasa labas, kasama ang mga binata. Tiyak na susuklian ko kayo para rito. At masayang isinuntok ang kamao sa palad nito at sinabi na naiintindihan ko. Sisiguraduhin namin ang kanilang kaligtasan. Dagdag pa niyang sinabi sa kanyang sarili na sino ang mag-aakalang makakabuo kami ng ugnayan sa dakilang mandirigmang Song dito. Siguradong matutuwa ang pinuno ng sekta. Habang umiiyak ang dalawang ito, sinasabi nila na maraming salamat, dakilang mandirigmang Song. Talagang maraming salamat. Tumingin sa kanila ang ating bida at sinabi na gagamutin ko rin ang mga tao sa labas. Kaya magpakatatag kayo at alagaan ang inyong sarili. Habang naglalakad, ang ating bida papalabas sinabi ng dalawang bata sa kanya na oho. Tiyak na gagawin namin yon. Na sinabi na ng ating bida na tara na Blood Cloud Emperor. Tumugon ito na sige. Habang naglalakad ang dalawa na makikita ang mga likod nito. Napasabi ang mga taga Azure Eagle Sect na imposible. Ang Undefeatable Sword Sage at ang Blood Clouds Emperor ay magkasamang alis. Dagdag pa ng mga ito na anong klaseng pagsasama yon. At nang makalabas na sila sinabi pa ng mga ito na iniisip ko. Saan kaya patungo ang dalawang iyon?
At sumapit na ang gabi makikita ang kabundukan. At isang paa ang humakbang. At sinabi ng mga ito kay Heavenly Martial God na tumigil ka dyan. Kung gusto mong makatawid sa bundok na ito. Sinabi pa nito na kailangan mo ng aming permiso na hindi pa niya natatapos magsalita ay nasunog na ang mga ito na parang isang papel. Habang naging abo na ang mga ito nakatingin ang Heavenly Martial God sa kanila at sinabi na ang weird naman. Dagdag pa niya sa kanyang isip na habang umuunlad ang aking martial arts, ang pangyayaring namamatay ang mga tao sa paligid dahil sa aking enerhiya ay dapat nang naglaho. Dagdag pa niya na ano daw ang nangyayari dito. At dito na po nagtatapos ang ika-212 kabanata. Ika-213 kabanata sa pagpapatuloy. Sinasabi sa kwento habang nakapikit at nakatayo lamang si Heavenly Martial God at naglalabas ng enerhiya na bago nagsimula ang pagsasanay sa pag-iisa ng Heavenly Martial God, wala ni isa maliban sa Heavenly Martial Emperor ang nakapanatili sa kanyang tabi. Dahil ang Supreme True Ki na tumatagas mula sa kanyang katawan ay pumapatay ng mga tao sa paligid kahit hindi niya sinasadya. Ayon pa sa kwento na subalit, matapos ang kanyang pagsasanay sa pag-iisa, at maabot ang isang antas na lampas pa kay Wu Bok-hee, ang master ni Wu Moon. Hindi na muli nangyari ang ganoong bagay. Ngunit ngayon, bigla na lang itong nangyari ulit. At napatingin sa kanyang kamay at napasabi na bakit? Bakit ito ay nangyayari? Makikita ang muka nito na sinabi pa sa kwento na nalugmok sa pag-iisip ang Heavenly Martial God. Ngunit kahit gaano niya subukan, hindi niya mahanap ang dahilan kung bakit. At sa huli, bumalik ang Heavenly Martial God sa kanyang lugar. At makikita ang lugar ng Heavenly Martial Sect na sinabi pa sa kwento na nang hindi natutulog o kumakain. Nanatili siya sa kanyang lugar tulad ng isang batong Buddha. At noong panahong iyon, na si Song Woo Muon ay nakikinig sa mga tagubilin mula sa Bloody Cloud Emperor. Na makikita ang muka nito na seryoso dagdag pa sa kwento na subalit, ang dahilan kung bakit hindi pa sila nakararating sa kuta ng Heavenly Martial Sect ay ang problema sa alaala ng Bloody Cloud Emperor. Bloody Demonic Art. Dahil sa isinumpang martial art na ito, kailangan niyang regular na sumipsip ng dugo ng iba upang mapunan ang kanyang enerhiya. Kung hindi, kasabay ng kanyang inner ki, titigas ang mga daluyan ng dugo sa kanyang buong katawan. Tumingin sa ating bida na sinabi pa sa kwento na iyon ang naging problema. Matapos makipagsanib puwersa kay Song Woo Muon, hindi na nakapatay ang Bloody Cloud Emperor. Nababahala si Blood Cloud Emperor na sinabi pa sa kwento na dahil hindi siya makasipsip ng dugo.
Nagsimulang lumitaw ang kanyang mga suliraning pangkaisipan. At ang una at huli niyang pagbisita sa Heavenly Martial Sect ay noong 14 na taon na ang nakalilipas. Hindi magiging madali para sa kanya na alalahanin ito kahit na nasa maayos siyang pag-isip. At muli na namang tumingin siya sa ating bida at sinabi sa kwento na ngunit ngayon na ang kanyang bloody demonic art ay naging hindi matatag, lalong naging mahirap hanapin ang daan. Nakasimangot na ang ating bida habang nakakrus ang kanyang kamay sa katawan at sinabi na hindi ito ang lugar. Wala namang mga talon sa bundok na ito, tama? Tumugon sa kanya si Bloody Cloud Emperor at sinabi na huwag mo naman akong masyadong harasin ng ganyan. At pagkatapos sinabi niya sa kanyang sarili na nakatingin sa ating bida na buwisit. Ang akala ko nandito lang pero hindi ko ito maalala. At pagkatapos nagdahilan ito sa ating bida at sinabi sa kanya na kung hindi ka nagsayang ng oras sa bahay panuluyan, nakarating na sana tayo sa Heavenly Martial Sect. Na naiinis na tumugon ang ating bida at sinabi niya na ano. Halos 30 minuto lang naman tayong nagtagal sa bahay panuluyan. At tiningnan siya ng masama ng ating bida at sinabi sa kanya na hoy. Kung ayaw mong mamatay, huwag kang magpaloko-loko at gabayan mo ako ng maayos. Tumalikod ito sa ating bida at pinagpapawisan na sinabi na alam ko, kaya bigyan mo ako ng kaunting sandali. At pagkatapos napatakla ito. At napasabi sa kanyang sarili na sino ang mag-aakalang maririnig ko iyon mula sa walang hiyang ito. At nakatingin ang ating bida mula sa kanyang likuran at sinabi sa kanyang isip na hindi nagsisinungaling ang Bloody Cloud Emperor. At wala akong mapagkakatiwalaan kundi siya sa ngayon. At pumikit na sinabi ng ating bida sa kanyang isip na kailangan naming mahanap ito sa lalong madaling panahon. Nasa panganib si Ina. At kahit sa mismong sandaling ito, napakaraming tao ang namamatay dahil sa Heavenly Martial Sect. Na lumipat ang eksena kung saan makikita ang isang ito na masayang pinapaslang ang mga taong ito. At ito ay ang Three Blood Demons na si Flame Demon. At gumawa naman ang isang ito ng isang pag-atake na napunit ang dibdib ng Orthodox sect na ito. At sinasabi ng Three Blood Demons na si Vicious Demon na mga kaawawang mga insekto. At umatake din ang isa sa Three Blood Demons na si Ice Wind Demon na tinamaan niya sa lalamunan ang isang ito. At sinigaw naman ito na ang ating Heavenly Martial God ay bumaba na matapos ang kanyang seclusion training. Patayin ang lahat ng lumalaban sa Heavenly Martial Sect. Nang bigla na lang nawala ang kanyang ulo na lumipad sa hangin, kasama ang iba pang nasa likod nito. At nagulat ang isa sa Three Blood Demons na si Vicious Demon at napasabi na ano daw ang nangyari. At isang laylayan ng damit ang makikitang nililipad ng hangin.
Sinabi pa nito habang makikita ang kanyang paa na masyado na akong matagal na naisantabi. Dagdag pa nito na makikita ang likuran na matutulungan niyo ba akong magpainit ng kaunti. At napasabi ang natitirang Three Blood Demons na walang hiya ka. Sino ka ba? Ngumiti lang ito sa kanila habang makikita ang muka niya. Naglabas ng kanyang enerhiya sa kamay. At sinabi pa niya habang titira ng kanyang palad na malalaman niyo rin ito kaagad. At nanlaki ang mga mata nito sa gulat nang makita nila ang ginagawa nitong kasanayan na pangatake sa kanila at napasabi pa na huwag mong sabihin sa akin na siya ay si. At pagkatapos isang malakas na enerhiya ang bumagsak sa kanila na gumawa ito ng napakalakas na ingay na dumagumdom sa lugar. At pagkatapos noon isang makapal na usok ang makikita at ang mga kislap na enerhiya na natira. Na makikita ang mga walang buhay na miyembro ng Heavenly Martial Sect na puno ng dugo. Mula sa itaas makikita ang bakas ng palad sa lupa sa lakas ng atake sa kanila. At ang isa sa Three Blood Demons ay makikita na hindi nasama sa malaking palad na ito. Alam niyo na mga lodi kung sino ito. Ang pagbabalik ng lolo ng ating bida na. Walang iba kung hindi si Palm Emperor. At nanginginig ito at napasabi habang kaharap si Palm Emperor na imposible ito. Dagdag pa niya na makikita ang lolo ng ating bida na ikaw ay si Palm Emperor. Na ito ay nakangiti lang sa kanya. At dito na po nagtatapos ang ika-213 kabanata.